Ano ang isasama mo sa tinola mo? Ah, sayote na lang.
Sayote.
O, masarap din naman yung sayote, kaya lang mas masarap pag papaya.
Oo nga. Pero pupunta pa rin ako sa bukid.
Oo.
Kuha ko ng sili sa katanglad.
Halika na, Garod. Ano na natin? Labas natin.
Saka bibili ako ng luya.
Halika na, Garod. Ako, malakas talaga yung pang-amoy nitong batuta na ito.
Bakit?
Ayaw niyang pumasok doon sa kwarto eh. Alam niya na ano, nalalabas tayo. Kaya ganyan siya.
Walang lalabas.
No! No! Oh. Tingnan ko dito, parang may barya dito eh. Di ba? Pag nagkakaubusan ng barya, lahat. Ay, wala. Ayun.
Kinakalkal.
Ay, wala. Oo. Lahat kinakalkal namin.
Huwag ko pa naman ito pambili ng ano.
<laughs> Luya lang naman yung bibilhin. Tapos tutulungan ko siya na ilabas yung ano, tricycle. Yan, bibili kami ni Papa ng ano, ng luya. Ay, sa bukid pala. Diretso na tayo sa bukid.
Oo, tapos mga bibili ng luya.
Di pwede lagyan ng papaya yon?
Pwede naman.
<laughs>
Para lumalim.
Tuwa ka para may papakin ako.
Oo.
Saan yung bata? Dito lang ba yan?
Ako lang yan.
Si Jade yata yun.
Eh, hindi.
Ah. Diretso na kami sa bukid, guys. Mainit. Ang daming talong, oh, yung malalaki. Yung bilog, wala na?
Ano pang cypress?
Ay, meron pa. Yun, oh. Oo. Kuha lang kami, guys. Tapos yung papaya. Kuha lang si Papa. Kailangan magdilig na pala mamayang hapon. Kawawa naman, oh. Ayun yung papaya natin. Oh, naku, bigat na bigat na sila, oh. Oh. <laughs> Bibigatan.
Nadilig ba ito?
Hala, meron pang ano, Papa, oh.
Nadilig ba ito?
Nadilig. Diniligan ko. Diligan uli. <clears throat> Ngayon. Ayan, oh. Kailangan diligan. Kasi yan yung bagong tanim.
Na yung ano?
Nilipat namin yung ano.
Ubos na ng wood.
Oo. Nilipat namin, guys, kasi yung mga paso nila. Ginamit naman yung paso na ano, maganda. Tapos yung iba sa balde, mga normal lang na mga ano, tanim namin.
Saka yung dalawa dun, oh, yung nandoon sa may paso. Ayun oh. Yung dalawa doon, pakidilig mo.
Ayun, ano.
Oo. Ito may tubig naman sa ano, sa drum. Mahal, ang dami na namang ano, oh. Bulaklak. <laughs> Nakakatuwa naman ito. Alam mo mula nung nagsimula yan na ano, nung binlog ko nung konti pa lang yung bulaklak niya. Tuloy-tuloy na yan guys. Every other day, meron siyang bulaklak. Kakatuwa. Kunin natin dahil sayang guys. Para mailalaga. Nung isang araw yata yung naglaga si Papa. Kung ano lang yung nakuha namin dito. Aba, sumapat sa aming dalawa. Eh, mas marami pa ngayon. Doon siguro sa kabila, mas marami pa. Tingnan mo, oh. Ay! Hindi namin dinala yung timba kasi nga ang kukunin lang namin, yung ano lang sana, yung papaya. Kaso meron naman itong bunga, edi, ay bulaklak, edi kunin natin. Sayang naman. Isa ito sa mga paborito ko, lalo na kapag merong ano, buro. Oh. Kakatuwa siya, di ba? Ayun, oh. Oh, ganyan siya kababa. Oh. Ito pa. Sa ilalim. Oh. So, meron akong nalaglag eh. Ayun, doon pa oh. Kita nyo yan? Oh. Maano ang lupa dito, basa. Ayan na naman yung manok. Yung manok, yun ang kumakain ng ano namin, ng sili. Ang manok pala, malakas magsili. <laughs> Matakaw sila sa sili. Ay, nalaglag ko na yung ano. Katamtaman na lang yung kunin mo pa.
Oo.
Para makapag ano ako.
Saka?
Makapag... Bahala ka. Marami ba yon yung chicken mo? Dalawang chicken breast?
Oo.
Parang okay na yan. Oo, nung nakaraan dinalawa natin sobrang dami. May ano ka pa naman dun, di ba? Hindi natin nadala yung ano. Lumilim ako guys kasi yung init. Delikado sa akin. Yan, paunti-unti lang.
Ay, meron pa dito oh. Ah, ito yung nalaglag. Nahanap ko sa ilalim eh. Ayan guys oh. <laughs> Ang baba. So ayan, nakaupo ako. Ganito siya kababa. <laughs> Ito yung itsura ko. Ha? Yung ano, yung manok, may galing dyan na manok. So, sumama lang ako dito kay Papa. Halos ayaw pa nga ako isama dito kasi doon sa vertigo ko guys. Gusto ko makapaglakad-lakad. Gusto ko maarawan. Maganda sana kung umaga. Kaso kaninang umaga, sobra yung hilo ko. Umiiyak ako sa sobrang hilo. Yun. Hindi pa namin maputulan ito dito sa baba. Dapat daw putulan sa baba. Paano mo puputulan sa baba? Ang dami niyang bulaklak sa baba. Saka naputulan. Uy, yung sili, ay yung kalamansi, Papa. Yung kamatis mo, lumabas yung sanga. Kamatis, lumabas yung sanga. Yung alugbati namin, nagda-dry siya, naninilaw. Ay, pahinga uli. Ang dami nitong ano, bulaklak. Pa, kunin mo na lang yung bulaklak dyan.
Ha? Oo.
Ay, ayun siya pala. Naano ko sa araw. Ay! Ay. Saan ka na? Yun. Ang dami na itong ano nito, bunga nito ah. Tignan ninyo itong mangga guys. Oh, ngayon lang siya gumanda. Diba? Ang tagal na namin naitanim ito. Tapos ngayon lang siya gumaganda. Totoo talaga yung ano, fertilizer na ginagamit natin.
Oo.
Yung organic.
Plant fertilizer.
Oh, ayan, kumuha na siya ng ano, malunggay.
Malunggay na.
<laughs> Lumalaki na rin yung bunga ng ano doon, oh, papaya. Ay. Oo nga, buti kumuha ka ng malunggay. Ayan, oh, yung bunga niya nasa taas. Ang dami.
Oo, ang dami.
Ayan, oh.
Mamayang hapon ko harvestin niya.
Eh, ganito mo mahal. Hilahin mo.
Mamaya hilahin ko yan.
Oo.
Punta dito.
Oo. Hilahin mo papunta dito.
Yung upo, okay na yung upo. Oh.
Ha?
Okay na yung upo, babalagan ko na siya.
Asan? Ay, ito.
Ayun.
Oo nga, mataas na yung upo niya.
Taas.
Ayan.
Pwede nang balagan niya. Bulaklak na yata.
Dito lang siguro, baka isa lang pa ganon, pataas. O yung tinanggal mo dyan na kawayan, dito mo naman ilagay.
Ayan, sa taas lang dyan.
Oo.
Ilagay ko.
Tara na. Tara na.
Diba? Kuha ko ng tanglad.
Ay, oo pala. Sige, kuha ka muna. Doon sa kabila, ang daming bunga nito. Kaya lang mataas. Kaya mamayang hapon, babalik dito si Papa. Ay, nahilo ako. Ay, nahilo ako.
Na!
Ay, bawal tumingala. <laughs> Oo.
Isa tayo.
Oo, oo. <laughs> Ayan. Doon pa, oh. Ayan, mga baby pa. Ay, ayun. Delikado sa may vertigo, guys. Delikado yung yumuko. Delikado yung tumingala. Bawal. Kasi nakakahilo. Okay, huwag na tayong pasaway. Huwag daw akong pasaway kasi nandito kami sa bukid. Ay, kakahilo. Ay, hindi niya dinilig lahat. Pero ang gaganda na nitong mga naitanim namin, oh. Oh, di ba? Ang dami namin nakakuha na naman dito na ano, na ano yan? Mga bunga ng halaman namin. Mga aming mga pananim. <laughs> Tignan nyo yung katuray na yan, oh, ang baba-baba niya. Sabi nila tanggalin namin yung puno, yung sanga-sanga dun sa baba. Eh, paano namin tatanggalin? Eh, ang dami-dami niyang bulaklak, oh. May mga pasibol na naman. Kaya ang maganda talaga, dun sa taas tatanggalan. <laughs> Hindi sa baba, di ba? Kaya ganyan lang kababa yung katuray na yan. Kahit yung nandun sa kabila, ganyan siya kababa. Dwarf na ano, nakaturay. Imaginein mo, nag-aani na kami ni Papa. Ang dami. Nung isang araw kumuha siya, ganyan oh. Bago kami nagpunta kay Clark, kumuha din kami, ganyan din. Mas marami pa dito nung papunta kami kay Kuya Clark. Eh, ito guys, na ano, nakakaturay. Sapat na sa amin yan ni Papa. Katamtaman na sa amin. Yung mga pananim dito talaga, kaya kaming i-sustain ni Papa.
Yung kamatis, ito ang din. Lalaki ah.
Lalaki nga eh.
Oo.
<laughs> Kakatuwa.
Kalalaki ng kamatis nito. Sasabay-sabay na yan.
Oo. Ayun yung ano, yung tanglad na kinuha ni Papa.
Kalalaki.
Magsasabay-sabay yan. Gusto niya ng kamatis dyan, ano? Sa side na yan.
Kasi ano yung lupa eh.
Ha?
Moist yung lupa.
Ayan oh, ayan oh. Ang laki oh.
Kalalaki.
Oh, di ba? Pakita ko lang sa inyo. Lalaki niyan. Dito pa, sa ilalim nitong ano, katuray natin. Oh. Ayan, oh. Diba? Ito yung mga pananim ni Papa. Oh. Ito. Tapos, ayan. Namumulaklak na yung iba. Hanggang doon. Tara na. Naunahan na naman ng mga manok sa sili. Yung makukuha mo dyan na talong sa tabi mo, kunin mo na.
Napuputol naman na.
Ha?
Ang dami natin talong doon.
Ah, marami pa? O sige. Tinan niyo ito, oh.
Tara.
Tara na. Ayun na yung dadalhin, oh. Nilagay ko saan.
Puro tara, tara, tara. Ano din?
<laughs> Tinan niyo ito, oh. Nag-ano na naman siya, namulaklak na naman. Oh, ang sipag niya, di ba? Kinalbo ko. Ayan. Namulaklak na naman. Ito, ito, ito. Ang ganda kasi ng bulaklak niyan eh. Oh. Kakaiba. Ito din, kakaiba din ang bulaklak nito, guys. Ayan. Pag nag-mature yan, nag-iiba yung ano niya, bulaklak niya. Tara na, Papa. Nahilo na ako. Cannot be. Cannot be rich tayo, guys. Hindi pwede. Kaya pag matigas ang ulo talaga, naku, lumalala ang sakit. Ay, tinan niyo itong Sophia Indiana, oh. Punong-puno dati ng bulaklak na, ano na, naluyos na. Ngayon yung nasa baba niya, yung mga anak niya, ayan, oh, namumulaklak na naman. Ang daming damo, tanggalan mo mamaya ng damo, ha?
Mm-hmm.
<sighs> Okay, let's go home. Dito kami ngayon sa ano, kabats ko. Naghahanap kami ng luya. Walang mabili dun sa gabi namin na luya. Ah, palagay ko dito meron. Marami tinda ito eh.
Luya. Ay, wala na yata. Patay. Ay, ayun. Meron. <laughs> Kinabahan eh. Masarap kasi sa tinola yung merong luya. Lalagay kami ng luya sa tinola, guys. Kayo ba naglalagay din? Yon. Ayos? <laughs>
Tanghali na ba? Nagkakailan na?
Oo. Alas 11 na kanina pa.
Ay, ilagay mo dyan sa bus ano.
Yan.
Ay,
Tanim ka ng luya.
oh, may tanim ako doon na isa eh. Natapon na.
Ah, matanim ka ba? Hindi pa aanihin. <laughs> Hindi pa pwede. Halika na dito. Dito na tayo. Dito na tayo. Kawawa naman si Papa. Siya na naman magluluto. Ah. Halika na dito. Halika na, Bella. Halika na. Minsan matigas ang ulo nito eh. Ayaw na ano, ayaw. Pag niyayaya mo, ang hirap yayain na pumasok dito. Hilo ako, grabe. Ay. Hi, Sky. Buti hindi ka sumama. Mainit sa labas. Wait, love. Upo. Wait lang, wait lang. Hilo si mama, no? Nahilo si mama. <laughs> Ganyan si Sky, oh. Sweet ito eh. Nahilo si mama. Pero ito guys, hindi siya nagpapahalik, saka hindi ako mahalik sa lips. Hindi ako mahalik sa lips ng mga aso ko. Never. Halik-halikan lang, ganon. Lalo na pag naglalambing. Mainit. Kala ko kaya ko na yung init guys. Kasi okay naman na sabi ko hindi ako nahihilo. Pag ano doon, pagkuha ko ng bulaklak ng malunggay, nahilo na naman ako. Kaya hindi talaga pwedeng biglain. Kailangan talaga ano. Dito muna ako sa loob ng bahay. At saka yung pag mayroon kang vertigo, madali kang masilaw. Pero pag ganito, oh, okay lang. Silaw na silaw ako sa ano, sa araw.
Wow, mangga, biyakin. Thank you, Pang. <laughs> Ang dami naman nito, Hal. Isang Tupperware na naman yung binili mo, ah. <laughs> Hindi pwede sa ito, baby. No. No, pwede. Baho, oh. Alamang, alamang. Oh, gusto mo yan? Ha? Gusto mo yan? <laughs> Too much baho. Ano yung naamoy mo? Itong alamang yun, B. <laughs> Ako inaamoy niya. Yung alamang yun. Sarap. Kain, guys. Sarap. Sarap pa na alamang niya, maanghang. Sarap, guys.
Sayote po yan. Ang dami. Sahog ano guys. Saka yung ating dahon ng malunggay.
Sarap ng ulam, guys. Yung tinola. Yan. Sausawan, patis, at sili. Tama na. Lika na dito. Lika na. Laka. Kain tayo, guys.
Okay, yung ano natin, serving spoon.
Ay, wala. Kain po. Ay, silip na lang. <laughs> Konti.
Pwede tayo ng ilaw doon.
Saan? Oo. Kahapon maghapon yun, hindi napatay yun. Ayan. Kain po.
Kain po tayo.
Pray muna.
Ah, maraming gulay doon.
Maraming gulay. Gusto ko maraming gulay.
Oo, gusto mo yung kain mo yung mga ano. Kukuha ulit tayo.
Ay, paano yung sabaw? Paano natin mahihigop pala?
Mangkok.
Oo.
Hindi ka nalalayo.
Wow. <laughs> Hindi ka nabibili.
Oo.
Dahil may tanim na tayo.
Dati, nakikihingi lang kami sa kapitbahay, sa mga kaibigan, lalo na po yung malunggay.
Yung malunggay, di ba dumadayo pa tayo kila Ruth noon, nangihingi.
Oo. Gusto mo magluto ng ano, tinola
Mm.
na walang gastos. Doon kayo sa amin.
Ay, paano yung manok?
Kung may galagal na manok, pwede naman yan eh.
Ala! <laughs>
<laughs> Legit na libre ano. Hindi guys, yung manok pinili namin siyempre.
Pero yung gulay, yan na, sa amin na yon.
Ang gulay, ito na lahat.
Mm-mm.
Kaya pasensya na kayo mga nagtitinda ng gulay dyan.
<laughs> Hindi na kami halos nakakabili.
Hindi na kami bumibili ng gulay kasi
Yung mga nagtitinda, tinalagpasan na lang kami guys kasi alam nilang ano.
ganun lang naman yung tinda nila eh, sa tanim namin eh. Ito naman talaga yung tumutubong gulay sa Nueva Ecija na pag
Talong, okra.
hindi alagain, pag mga alaga eh, hindi natin kaya yun. Doon ka na.
Pag yung maramihan guys, dito kapag meron yung mag-aani ng talong, ginaganon lang nila yan, mabilisan. Hindi sila gumagamit ng gunting kasi yung talong, hindi yan maselan. Ganyan lang, pitas-pitas lang, na ginaganon lang. Yung talong na bilog, maraming tinik sa ano niya, corona niya.
Yung pwede hawakan sa ano,
Mm.
tangkay.
Sa puwit ang hawak doon, ano? Nauhaw na ako agad. Thank you. Mm.
Sarap kasi yung sabaw ng tinola, no?
Mm-mm.
Sabi ng mga Indiano, clear water daw yung sabaw natin, eh. Tubig.
Pag nakita nila tinola, chicken with water. <laughs> Yung isda naman, fish with water. <laughs>
Sinigang na isda.
Kasi puro curry sa kanila, may kare-kare.
Kaka-strong na gravy.
Sarap. Okay, pahinga na kami guys. Oh, ilaw namin bonggang-bongga. <laughs> Naka-dim light. Sila din, naka-dim light. Sleep na tayo. Nakain na rin yung mga kid ko lapo ko. Li na kayo, li na kayo. Sleep na. Sleep na, Sky and Bella. Sleep na. Papa, yan ang pwesto ni Papa sa araw.
Isa inabot ng gabi dito.
Minsan naabot madaling araw. <laughs>
Kasi lilipat eh.
Okay guys, andyan na si Sky on. Nakaano na siya. Nakahiga na. Si Bella, ayun sa higaan niya. Si Papa, matutulog na rin yan. <laughs> Okay guys, we'll see you tomorrow. And maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin. Bye! Bukas ulit!